Yan. Andito kami guys sa EVIA. Ngayon lang ulit kami nakapunta dito. Hirap pag-park. No? Yan. Al- alam ko lumaki na tong EVIA, parang nagkaroon siya ng extension kasi may mga bagong restaurant. Etong part na to guys, parang bago siya.
Daming tao.
Mga restaurant siya. Ang ganda. Nakita ko to sa YouTube eh. Na, ayan o.
Maganda yung taas, yung kahit.
Saka hindi, may mga bagong kainan.
Dati na pumupunta kami dito, hindi ganito.
Oo, di ba? Halika, tingnan natin to.
Oo.
Tingnan nyo, oh. Ito, parang bago. Part na to guys, bago yan. Dati, nung nagpunta kami dito, wala to. Mm. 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 Oo, ito nga yung nakita ko sa YouTube. Ayan, ang ganda. Ano mga... Hindi ko nga alam. Ito yata yung extension. Ang ganda, oh. May mga, mga couches. Pwede kang... Hmm, oh, ang ganda din ito, oh. Hmm. Meron pa dun sa taas, oh, may mga libro-libro pa siya. Nasa sunod. Ano? Tapos may ito. Ang cute.
Ako nga ito, picture mo nga ako. Ganun ah.
Hmm. Ah. Hmm. Ah, matagal na to. Pero itong, ka-, itong, ano na to, nung huling punta namin, meron na itong libro. Hmm. Mm. Mga restaurant din. Ito, mga matagal na to yan. Saka ito. Hmm.
Ate, ito yung sinasabi ko sa'yo yung arrangement.
Ah.
Iba-ibang klase lang, isang flower lang. Ito yung sola.
May ilaw yan?
Tingnan mo, iba-ibang design. Para isang rose lang.
Ayun o, yung purple.
Nakita mo yung arrangement ko? Tingnan mo, super dami lang pala yung sa.
Hmm.
Ah, pwede pala iniba-iba kulay ko na lang dapat to.
Oo, para hin-, hindi boring tingnan. Kaya mo ito, iba-iba kulay.
Ito kasi mahal yung pampas.
Hmm. Ito, matatagal na yan yung mga kainan na to. Pero dati, wala tong mga lamesa dito sa may gitna. Pero nung huli nagpunta kami dito, meron na mga lamesa dito sa gitna.
Huwag ka dyan.
Yan.
Ah, ah, hindi, nakaharap na kami.
Ano? Tanga.
<laughs>
Madilim. Ay, madilim na dito. Hindi, dapat doon ka na lang nakatayo. Diyan ka na sa may lamppost.
Hmm.
Pero masulit pa rin yung ano, yung Popeyes pa.
Ayan siya. Hmm. Kaya lang medyo mahal mga pagkain dito. Pinakamura dito ano, McDonald's.
Ano si Brian?
Hmm. Ayan, dito kami kakain sa Popeyes.
Chicken ka na lang, pareho kayo ni Brian.
Hindi, okay na yung ngipin ko. Pwede na ako sa burger. <laughs>
Mas matigas nga yung chicken.
Oo.
Sa may hagdanan eh, kung saan yung maraming alikabok.
Eh, an hindi, ang tagal na dumating dito.
Meron doon bakante kanina.
Wala na lipstick yun. Dito kami, nakatambay, nakaupo.
Ano yan, Je? Je, ikaw din? O, dali. Kain ka na. Kain ka. Gusto mo? Je!
Guys, oh. Merong Kinder City. Kinder City o Kinder Super? Na rin dito pala sa taas, All Home, mga bilihan ng mga appliances.
Sabi mo kay Brian, andito ka. Bray!
Ano, ganda ng salamin.
Plastic na ano.
Hello.
Ano yan, video?
Wow, ang gaganda ng mga paninda nila dito.
Sabi mas maganda to.
Ang ganda, ang gaganda. Pag may garden yung bahay mo. Ganda. Ah, ang lalaki naman ng mga biso. Layo-layo tayo, baka mamahalin yun.
Ate!
Hmm.
Hmm. Ito yung sa ano niya.
Papa, tingnan natin sa taas.
Yun yung teddy bear kanina.
Ha?
Yan. Ito na yung pinaka taas ng ano, extension niya. Sinihan. Sinihan siya, guys. Tapos ayun, may mga tambayan din dito. Mamaya, pakita ko sa inyo. Ayan, guys, oh. Ayan siya. Sinihan. Dati wala pa to, itong portion na to. Ito, existing na to dati pa. Pero naka-close pa yung portion na ano yun.
Mga sinihan, wala na yung ano.
Pero ito yung dati pa, di ba?
Oo. Pero nadagdag yun, no?
Hmm. Ano yung dati existing? Ay, nando doon. Sa may dulo. Ayun, ang sosyal naman ng C R nila. <laughs> Ang sosyal. <laughs> Hmm. Sosyal ng C R nila.
Diba? Ayan, ito.
May pancake din po dito.
Oo nga eh, may pancake house.
Pancake.
Pancake house.
Ganda, no?
Kanina, ang daming tao. Ano yung mga anak eh, gusto mamahinga. Tapos yung cafe nila, may mga libre-libre pa. Yung cafe nila. Ganda. Tapos ito pa, oh. Ganda. Meron pa dun, oh, pero may tao. Hmm. Hmm. Alam niyo kung ano yan? Ano pala to? Kala ko bilihan ng halaman. Bilihan ba ito ng halaman? Halaman? Pero ang dami kasi niyang halaman eh. Pero ano siya? Parlor.
Ang ganda na ng salon nila.
Ayun oh. Salon. <laughs> Par parlor.
Ay, wala nang tao sa hagdanan.
Salon.
Wala nang tao sa hagdanan kundi
Ayun oh. Salon siya. Kala mo bilihan ng halaman.
Iba yung
Ay, ate, ito din yung end. Ate, <laughs> umikot pa tayo. Ito din yung end kanina ng All Home eh.
Ha?
<laughs>
Hindi, yung experience.
Ang ganda, oh.
Pero madumi na to.
Ito yung pinakalubo niya dito. Hagdanan na yun. <laughs> Medyo nakakatakot kasi butas yung hagdanan, yung parang lulusot yung paa mo. Hmm. Hindi. Ito, ito, oo. Oh. Dito, oh.
Ah, outdoor seating.
Ayan, oh.
Ito lang yun. Outdoor seating lang to.
Ang ganda rin, ano?